Tada.
Oh, di ba? Bumili akong walis. Oh, masagasaan ka. Yan sa likod mo. <laughs> Nandito tayo sa
Mike and Jane, Bahay Kubo.
Mike and Jane. Ah, so marami nagtatanong. Wala silang available na yung tatlong butas, apat na butas ngayon kasi napapakyaw dahil malakas ang bentahan eh.
Sikat na siya.
Dali ah, na nakasilaw. Pero meron pa silang isang brooder na natira. Yan, yan ang dimension niya. Nasa ano to? Nasa two and a half o three feet. three feet by two feet. Tingnan mo dito, dito sa malayo, dito sa malayo. Ah, dito muna, dito ka muna. Di ba against the image
Hindi naman.
Oh, two feet by three feet by two feet. Oh, two by two by three. Tapos meron siyang two feet na paa. Hmm. Lahat ng construction niya gawa, gawa sa kawayan. Pati yung pinaka paa, kawayan din.
Kapal na kawayan.
Tapos, yan ang loob. Ganito yung pinto.
Lock.
Indigenous material lahat ng gamit. Kasi dahil gumagawa sila ng mga kubo.
At ayun pa.
Ito yung mga kubo. May dala sila mga walis. Oh, ganito. Ako kami, bumili kaming walis kasi pudpud na yung walis ko, no? Hindi ako makapagwalis. Oh, excuse me.
Grabe.
<laughs> So, ayan. Yan ang mga kubo. Tapos, titingin pa tayo ng mga ibang mga indigenous na old time kulungan na tradisyonal ng mga Pilipino. Sa ating mga Pilipino, mga ganito yung mga kulungan natin, mga kabayan. Lalo-lalo na nung unang panahon. Pero ngayon, meron ng aluminum tsaka meron na rin bakal. So, tingin pa tayong iba.
Ano?
Na? Gawa sa kawayan din, T P. O, di ba? Tag three fifty ang isa. O. Indigenous din. Standard size na T P. Standard yung size ng T P. O, tingnan mo sa loob. Puro kawayan ng construction.
Pako lang yung hindi kawayan. Siyempre, kailangan pako. Magaganda yung kawayan na ginamit, matanda na. Hmm. Pati yung mga braces niya matatanda na. Tibay. Tapos meron pang kulungan doon sa loob. Tingnan natin. Ito ginagawa, pang, ah, pang-apatan to na tol. Pang-apatan, pero ginagawa pa. Apat na butas. Ayan, yan yung mga gagamitin. Ito, oh.
Maganda yung kanilang kawayan.
Matatanda na.
Mm.
Ayan lahat.
Puno.
Oh.
Puno lahat, sabi ni Kuya.
Solid, kawayan. Tapos may brace siya dito. Pagawaan to ng kubo, bahay kubo.
Kila Kuya. Kila Kuya.
Wala nga lang silang gawa ngayon. Dahil nabebenta kagad. Ah, oo.
Yun.
Wala pang bubong, no? Oh. Tatlong butas. Ikaw gumagawa, kuya? Oo. Oh, si kuya pala gumagawa yan.
Ikaw pala yung gumagawa eh.
Meron ba kayong number dito? Para pag meron gustong bumili.
Number. Number yo.
Tignan mo yung ano.
Kunin namin mamaya na.
Pinto. Oh, ito sa loob. Full kawayan yan. Pako lang yung ginagamit niya.
Ito. Ito, meron silang lawanit.
Alawanit.
Yeah.
Ito, yung sa gitna. Pangharang. Pang divider.
Oo.
Hmm.
Pang-divide kasi kung wala, mag-aaway-away yung mga ano mo.
Ah. Hmm. Ito tatluhan. Tapos may apatan. Tapos pwede rin kayong umorder ng double deck, no kuya, no?
Oo, pwede.
Yung tatlo sa taas, tatlo sa baba.
Pwede sila.
Or apat sa taas, apat sa baba. Oh. So, ipa-flash namin yung number sa sa screen. Ang ganda. Solid. Tapos, hindi siya mabigat. O, kayang-kayang dalhin.
Tapos tuyong-tuyo. Tuyong-tuyo yung mga gamit.
Oh.
Tapos tuyong-tuyo yung kawayan.
Tuyong-tuyo na yung mga kawayan. Tsaka solid ang pagkakagawa. Matibay talaga. Walang alog.
Ha?
Walang alog. Hindi siya umuga. Ano lang, uh, hindi lang pantay lupa, pero talaga hindi siya umuga. Hmm. Well, kung gusto niyo bumili, dial nyo lang yung number para makapag-inquire. Ay kuya, ano kuya? Pangalan mo kuya?
Si Madam.
Oh, ma'am, ano pong pangalan nyo?
Ay, si Margie.
Ay, ay, ay. Okay. Video na mamaya. Well, thank you, thank you ah. Ah, nandito kami ngayon sa isa pang gumagawa ng mga kulungan. Ano? Oh, ito. Ah, tatlong butas din. Pwede kong pasadya ng apatang butas katulad ng ginagawa nila. Oh, pwede tayo bumaba.
Bababain natin mamaya.
Pati yung hagdan. Gawa sa indigenous.
Chug, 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 chug.
<laughs>
Di ko alam.
Okay, kaya mo yan.
<laughs>
Kawawa ka naman, hindi marunong bumaba. Ay, ito, apatan. Ay, yung apatan mo, magkano naman? one five pag apatan. Ginagawa pa. So, solid.
Pwede rin magpasadya.
Hmm, solid kawayan din. Pwedeng double deck pa sadya. Pwede, no? Tapos meron sila dito, brooder. Ang laki. Ah. Oh. Brooder, malaking brooder, pasadya. Pwede kayong umorder. Yung kanyang opening nasa taas. Ha? Papunta natin sa kabila yan, sa kabila. Oh, ito yung brooder. Tayo sa taas para, oh, yan ang bukas, bukasan. Yan. Pwedeng gawing dalawa. Papartisyonan lang sa gitna. Para isang batch dito, isang batch doon sa kabila. Tama. Brooder. Pwede mong pasadya. Malaki. Pwedeng isang brooder lang kung marami yung sisiw mo o malalaki na ng konti. Ito. Ganun din. Solid din yung katawan. All, all kawayan na may lawanit sa sidings. Yan. Para hindi mag uh, rambulan yung mga nilalagay mong mga alaga dyan. So, ang price, price range nila sa mga ganito ay one thousand. Yung one thousand one hundred. So, tatlong butas. Yung limang butas, one five. Madadagdag ka lang ng konti, magiging limang butas na. Pwede kayong pasadya na double decker. Yung tatlo sa taas, tatlo sa baba. Pwede ring, pwedeng umorder ng dalawang butas lang. Or dalawa sa taas, dalawa sa baba. Kung yung space mo sa bahay, sa iyong backyard, eh, medyo may kas kasikipan, pwede kang umorder ng dalawa sa taas, dalawa sa baba. Apat. Para, kunwari, may isang maliit kang space doon na sakto lang yung apat. Ah. Double deck. Ideal na ideal. Pwede mo ring, pwede ka ring umorder ng mas malaki ng konti dito sa dimension niya. Kasi ang dimension ng bawat kulungan ay two by two. two feet by two feet ng kada isang butas. So, bali six feet yan katakahaba. Yan. Ay may partition sa gitna. Siyempre, give and take sa ng konting ng isang inches sa uh, lower or higher sa partition. Yeah. Give or take. O, diba? English yun. <laughs> Yun. Tapos matatanda na yung gawa, kawayang gamit. Tapos magaang.
Magaan lang siya, hindi siya ganong kabigatan. Kaya madaling ilipat ng ilipat. Ito yung mga sinaunang style ng kulungan ng mga manok. Mga bahay ng ating mga alaga manok. Ngayon may mga gumagawa na ng aluminum, uh, bakal, meron din plastic. Pero syempre, iba pa rin yung old style. No? So, ang dami na nating napunta ang mga gumagawa nito. Yung brooder, depende sa laki, nasa mga six hundred. Yung pinaka basic, six hundred. Kung pala papalakihan mo, depende na lang sa presyo, pwede ka magpasadya. Nilagay namin lahat ng mga number sa baba ng mga pinuntahan naming mga gumagawa ng mga kulungan at bahay at tipi, uh, holding stall ng mga alagang manok. Pwede rin to sa mga kalapate. Pwede rin kayong pasadya kung anong gusto nyo. Kung gusto nyo parang uh, parang paraiso yung dating, pwede.
Bungalow. <laughs>
<laughs> Nasa number yung mga contact nila para kayo nang bahalang makipag-tawaran uh, o makipag-negotiate. So, well, maraming maraming salamat sa inyong panonood. Hanggang sa susunod na episode.
Hanggang sa muli.
Paalam.
Paalam!
Ganda.